Yung pera mo, Kuya Joseph, nasan? Nandiyan sa loob?
Minsan may dala na lang po siyang tinapay na kung ano.
Ah. Nandiyan sa loob yung pera? Pwede makita?
Ah, labas mo raw 'te, tignan mo
Patingin yung pera.
Tingnan mo,
yung ano, hmm.
Patingin.
tingnan mo yung pera.
Ah, pera pala lahat yan.
Nasa gamit.
Sige, tignan natin. Gaano karami yung... Ayan, dala-dala niya.
Buksan mo raw. Mhm.
Ay, ayun, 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 ayun!
Ay, Toti.
Ayun si Totoy. Bilisan niyo, bilisan niyo tawag. Wait lang. Ibaba niyo, ibaba niyo. Wait lang.
Yan ba si Toti?
Ayun yan, ayun, oh my God. Wait. Oh my God. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Ano, ano sasabihin mo sa kanya?
Wait. Wait lang, wait lang, Tatay.
Wait lang, wait lang. Sandali. Dahan-dahan. Siya ba yan?
Oo, siya yan!
Ah.
Okay, okay, wait lang, wait lang, wait, wait.
Okay, okay.
Tote! Tote! Hi! Di mo na kilala? Hi, Tote! Hello? Ano? Di ka dito, baka maano ka. Wait lang, wait lang. So? Wait lang.
Yung gamit, dali mo sa likod.
Oh, ito, August! Wait lang, wait, wait, wait lang, wait lang. Wait lang, Tote. Wait.
Diyan, diyan. Diyan mo na ilagay sa likod. Yan.
Ay, kumakain ka na, Tote. Mmm, napakasarap.
Hindi nakita mo na yung kaibigan mo, ano?
Oh.
Ano?
Oh, ngayon, doon sa bahay, sa bahay niya.
Ilan buwan na ba kayong hindi nagkikita ang kaibigan mo? Tagal na, ano?
Ang tagal na.
Isang, may isang buwan na ba tayo?
Ay, hindi lang, tatay.
Isang oras lang.
Mahigit na.
Kain, kakain, kakain. Anong ginagawa mo? Di na tayo nakita, Tute. Baka di ka, ano,
Saan? Saan yung daan?
Totoy dun to. Oh, hintay mo ako, wait. Wait ah. Ito, Gas, huwag mo ako sasara.
Eh, tanong natin kay sir dito.
Huwag ka sa akin.
Sir, pwede, pwede magtanong.
O, tara.
Kilala niyo po siya? Si Toti po. Toti.
Kaibigan ko po yan.
Hindi ko naka...
Yebes.
Malayo pa po. Ah, okay. Sige po. Thank you po ah. Salamat. Ah, sige, sundan ka namin.
Tara.
Mm-hmm. Ah po.
Tara, Tute. Diyan lang pala nakatira. Pakalayo.
Ang layo pala ng inuuwian niya.
Saan kaya? Ayun, ayun, ayun.
Napakalayo po ba niyo pala?
Dito po kayo? O sige, una po kayo.
Tara dito. Tara, punta dun. Punta dun. Tara, tatay. Tara, tara.
Ah. Ay, kuya.
Ay, hello po. Ay, ako po yung kaibigan niya po.
Oo.
Taga Barangay Tanod po ako ng Nieves.
Ah.
Nung minsan, apa,
Magandang ano po, ah, magandang tanghali na po ba?
doon kasi pagka sinusundo, eh umaalis naman po na pan.
Ah, tara.
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Bobby. Oo, oo.
Kuya Bobby, thank you. Tara, Kuya Bobby.
Okey, okey. Oo, oo.
Thank you, Kuya Bobby.
Oo.
Diyan po yung
Ah, si Kuya, pangalan niyo kuya?
ah, Unyo po kung kwan, pero Hinaro Pineda po yung kwan ko.
Ano po ka?
Sige, tatay. Hindi.
Ah, sige. Si Kuya Unyo.
Apa.
Oo. Okay. Ano po pangalan ng kapatid niyo?
Joseph po.
Joseph. Hmm.
Pineda.
Okay. Ilang taon na po siya?
Parang sixty na po ata eh.
Ha?
Siya po yung pi- pinakapanganay po namin.
Ah. Panganay pa siya.
Opo, na ano. Ah, siguro po almost mga hindi lang forty years na talagang sa diversion lagi po yan. Nagkukuan.
Sa tingin niyo, kuya, anong, anong problema? Bakit nagkaganyan ho yung kapatid niyo?
Parang inborn na po nung pinanganak na ganyan ng nanay.
Pero okay po siya nung ten years old, twenty years old?
Ah, ganyan na rin po na kuan.
Ah. Okay lang po, kuya, pakwento sa amin kung bakit ganyan po yung kapatid niyo. Doon na lang mag-, siguro magsisimula yung kwento nung ano niya.
Eh, opo. Ah, bali siyam po kaming magkakapatid na ano, siya po yung pinakapanganay namin.
Mm. Mm.
Na ay, nung ako po yung pangalawa sa bunso. Nung nakagisnan ko po, ganyan na po talaga yung kanya na, pero nakakausap naman po.
Mm. Mm.
Kahit patanong niya po kung ano yung pangalan ko, alam niya naman pong banggitin. Kaya lang hindi naman siya marunong magsalita ng dire-diretso na talagang kwan.
Pwedeng, kasi pag kinakausap po namin, hindi ko nakakapagsalita eh. Kayo po, sa inyo, nagsasalita?
Mm, mm. Opo, na kwan.
Pwede.
O, kuya, ano daw yung pangalan ko?
Ayun.
Pa- pangalan ko, sino ba ako?
Ayun.
Si?
Ayun, ayun.
Oh, sabi ko po na ako, nakabanggit po siya ng mga pangalan na, lalo pagka ah, pinalabas ko yung nanay, tatawagin niya ng nanay.
Mm.
Pati po yung mga, lahat po ng kasama niya dyan na nakatira dyan sa may sa amin dyan.
Mm. Nung nakita ko po siya, nakita ko nga po siya doon sa may... Una po nakita ko si Clark.
Mhm.
Magkaibigan po pala sila.
Mhm.
Eh, matagal na ho pala silang magkasama dun, nagsasama ho dun sa pamamalimos.
Mhm. Mhm.
Yun, nasabi po dun na yung mga nakakakilala sa kanya, mayaman daw po yung pamilya niya.
Ah, hindi po, ang kuwan lang po namin, eh, yung kapatid ko lang po nakikitira lang rin po kami rin sa ano, pero sama-sama rin po kami diyan sa dito po sa may bahay po na na 'yan.
Ah. Hmm, kaya na napaisip ako, sabagay wala naman minsan ho kasi kung nasa tao din, eh, yung yung ipipilit niya yun sa kanya hindi niya na mapigilan, eh, hindi niya na maba paano ang pagbantay sa kanya, 'di ba po?
Mhm. Mhm, hmm, kasi mhm. Eh hmm, kasi ho dati nung araw nung buhay pa yung tatay, eh, kasi bawal na po kasi ngayon yung ikukulong mo po siya, kaya hinahayaan po namin na maging malaya na.
Mm.
Kasi po kapagka ano, araw-araw namin pupuntahan, minuto lang o ano lang, umaalis na rin po agad pagka nalinis ko.
Hmm.
Ang importante po, eh, nalilinis ko siya. Nung kuwan mahaba yung bigote niya ano, kada iikutan po namin sa may ano 'yan, dito sa diversion.
Hmm.
Eh, minsan na na hindi namin nakita, minsan nakikita namin, minsan may time na ayaw po sa'min sumama pagka pagka pinupuntahan po namin na kuwan.
Hmm. Bale kuya, sino po yung naka-ano sa kanya, parang nakatokang o sino po yung talagang gumagabay ho sa sa kanya ngayon?
Eh, kasi po tulad niyan ang kasama ko na lang niyan, eh, yung nanay.
Hmm.
Siyempre po, eh, responsibilidad na po namin na kami yung mag-aano diyan.
Hmm.
Dahil yung mga iba kong kapatid, eh, may pamilya. Pero na 'pag may time yung mga iba kong kapatid, ah, minsan inaatasan ko na.
Oo.
Minsan hanapin o yung mga pamangkin ko.
Hmm. Hmm, Kuya Tote.
Hmm, ayun po Tote po talaga yung kung tawagin po kasi kasi yung Tote tsaka yung Joseph, eh, parang magkatunog na kuwan.
Ah, Kuya Joseph? Kuya Tote.
Ano raw pangalan mo kuyang?
Ano po, mahina ho ba yung tenga niya?
Hin hindi naman po na ano, okey lang naman po na ano, eh, siguro pagka napapagod siya gano'n. Dala minsan nasa wastong hindi kumakain o may time na gano'n na may nagbibigay pagka may nakakita siyang taga rito o yung nakakita sa kanyang taga rito binibigyan siya ng pagkain po o kung ano.
Hmm, Kuya Hmm. Hmm. Oh, Kuya Joseph? Sino siya? Anong pangalan po niya?
Oh.
An ano po?
Unyo raw, unyo raw po.
Onyo? Ah. Ano po pangalan niyo? Ha? Ah, yun pala.
Mm, alam niya.
Anong pangalan niya? Ha? Siya, yung bata.
Lata, lata.
Anong pangalan niya?
Lata, ayun lata.
Hindi po, anong pangalan niya?
Lata, ayan.
Ah.
Clark!
Ayan.
Ah, ilan po kayo magkakapatid? Ilan po kayo magkakapatid?
Eh.
Hmm.
Okey.
Kaya po 'pag minsan talaga hindi po namin mapigilan na pagka yung pag alis-alis niya. Nung kuwan po may kubo siya rin, eh, eh, 'pag ano naman po dun siya sa may loob namin pinatutulog.
Hmm.
Siguro nung medyo ba nilinis ko po nung kuwan 'yan nung siguro may tatlong araw pa lang nakakaraan.
Mm. Oo.
May naghatid din sa kanya.
Oo.
Ah, kung kuwan.
Ano pong trabaho niyo?
Eh, sa ngayon po sa, ah, gum- dati po gumagawa lang ng tsinelas, eh, ngayon po, eh, mahina yung tsinelas ngayon, eh, kaya walang ganong kuwan.
Maliban po sa Ah.
Yun lang po yung alam na trabaho.
Hmm.
Ang nagsusustento lang po ng pagkain sa may sa'min, eh, yung kapatid ko pong nasa nasa abroad na babae, may pamilya naman na rin po.
Oo.
Binibigyan-bigyan na lang po kami ng pagkain po pagka kuwan.
Mm. Hmm. Inborn pala yung ano niya 'no?
Siguro nga po baka hindi lang forty years na talagang naglalagi sa diversion 'yan.
An Oo.
May kwe- may kuwento pa nga po yung tatay no'n nung kada pupuntahan dun may isang matanda na dating may nag-aalaga sa kanya ro'n na 'pag minsan, eh, pinagsusuga siya ng kambing kung ano, eh, namatay naman na po yata yun.
Nung Hmm. Uh-huh. Hmm.
Kaya po kilalang-kilala rin siya talaga sa diversion na ano.
Hmm. Pero kumusta ho siya nung ano, sabagay panganay siya hindi niyo ano, eh, 'no?
Mhm.
Pero nung nagkaisip na kayo, paanong paano ang pagkakaano niyo sa kanya?
Ah, eh ayun po, i- ayun po inabutan ko na lang na gano'n na talagang minsan ay pumupunta sa diversion, gano'n po yung kinagisnan ko sa kanya na buhay.
Ah. Mm. Nasa sixty na po siguro siya?
Opo, parang saradong sixty or fifty nine gano'n po na ano.
fifty-nine tapos kayo po?
Eh, ano na po ako forty five.
forty-five.
Dal- dalawa dalawang taon po yung agwat namin magkakapatid, eh.
Nakakatakot din yung ano niya 'no, pwede siyang masagi ng mga malalaking truck.
Ayan po nung kuwan nga po na- naaksidente siya nung matagal na po yun siguro mga sa diversion po, pero parang sumuko naman po yata yung nakadisgrasya sa kanya.
Ah, so nangyari na? Oo.
Pinagamot siya na ano, eh, may hindi po talaga mapigil pagka talagang yung talagang kahit bantayan mo't gagawa't gagawa po ng kaparaanan para makatakas po na pagka po aalis at aalis.
Oo. Ah Ano pong mga na-try niyo ng ano, na-try niyo na ho ba ipa-check-up?
Eh, hindi po. Kasi mula pagkabata, eh, nakagisnan ko na lang po na gano'n gano'n lang po yung naging buhay niya rito.
Ah. Oo. So inborn baka wala ng ano kaya, wala ng solusyon nung ano niya, ganyan na ho kaya siya talaga.
Mhm. Mhm, nung kuwan.
Mm.
Saan ho napupunta yung siyempre may mga nagbibigay diyan.
Eh, iyon po ang hindi po namin nakukuwan. Minsan nga po pagka pumunta yung, um, yung mga kapatid ko o yung mga pinsan niya binibigyan nga po siya ng pera.
Hmm.
Wala po, yung hindi po namin nakukuwan.
Eh, saan niya kaya dinadala? Yung pera mo Kuya Joseph nasaan, nandiyan sa loob?
Minsan may dala na lang po siyang tinapay na kung ano.
Ah. Nandiyan sa loob yung pera? Pwede makita?
Ah, labas mo raw 'te, tignan mo
Patingin yung pera,
Tingnan mo,
yung ano,
patingin.
tingnan mo yung pera.
hmm.
Gaano kadami? Yung mais niya hawak-hawak pa pala.
Mhm.
Di, di ba bigyan natin kanina?
Mm, sige pakita yung pera, nasaan?
Nasaan daw yung pera mo, pakita mo raw yung pera.
Ah, pera pala lahat yan.
Nasa gamit.
Sige tignan natin gaano karami yung ayan dala-dala niya.
Mhm. Buksan mo raw. Mhm.
Kaya dala-dala mo yung tute. Ah, yung pala yung dala niya.
Gaano karami yung pera mo? Hmm.
Huh? Kanina sa ano, bulsa mo.
Kung
Yung yan pa rin yung damit niya nung pinaliguan ko po siguro mga tatlong araw na po siguro o pang-apat.
Three days na.
Nung kuwan po, 'di nakahiga po siya ro'n, ayun
Hmm.
May twenty ka pa, tute, oh.
nung tinitignan-tignan ng nanay, umalis na rin agad.
Oo. Gaano kahirap sa inyo na may kapatid na ganyan kuya?
Eh, medyo medyo masakit po talaga, eh, minsan nga po ang iniiwasan po namin yung makikitang lolokohin.
Oo.
Siyempre po, alam naman nilang ganyan na, eh, siyempre mahirap din po siguro makapagpigil kahit na yung iba pong hindi nakakaunawa sa ganyan.
Hmm. Sa ganyang ano, may nambu-bully pa sa ganyan?
Ay, eh, mga bata po pagka may nagsasabi po sa may sa'min.
Ah. Oo.
Lalo na nung nabubuhay pa yung isa kong kapatid na lalaki, siyempre masakit po yung gano'ng kung alam naman nila na ganyan.
Hmm. Oo.
Eh, yung iba naman po siyempre nakakataba naman ng puso kapagka may magsasabi, "Binigyan namin ng pagkain yung kuyang mo, yung kuwan
Ayun, ayun pa, ayun pa, ayun, oh.
Ah.
mo."
Wag mo.
Ilabas mo raw yung
Sige
Ayun pa,
ano mo, i-ano
pakita,
ayun pa, ayun pa.
mo.
tingnan natin lahat
Mhm.
Ayun pa.
ng pera mo.
Mhm.
Ayun pa, ayun.
Sige lagay mo lahat dito, lagay mo du du dun, lagay mo lahat dun yung pera.
Hmm, dine oh, oh, sige dine oh, i-ano mo raw. Oh, may pera ka pala, oh.
Ayun pa, ayun pa yung nasa kamay mo. Ilagay.
Hindi naman po kasi niya alam bumili ng kunwari sa mga tindahan.
Oo. Hmm, meron ho kaming ano, meron meron din po kaming ganyang ano, ganyan-ganyan din maraming sa ay yun naman po maraming nakasabit.
Mhm. Mhm.
Pero puro pe yung iba ho pala puro pera po yung
Meron pa?
Pera yung mga nasa kuwan, mhm.
nakabilog.
Meron pa?
Ito naman sa kanya pinag sige kunin mo lahat yung pera.
Meron pa?
Ilabas mo raw 'te pera mo.
Hindi, kunin mo yung pera,
Mm.
Hindi, kun ay.
lagay mo dun. Dala-dala niya ho yung mga damit niya din.
Hmm, yung mga damit niya. 'Pag minsan pagka umuuwi siya, minsan nung kanya may dam mga damit na ginayak sa kanya yung nanay, eh, nung kuwan bigla na lang umalis nung
Oo. Ilang taon na po yung mama niyo?
Na saradong eighty po yata.
Hmm.
Ah, mag saradong eighty po yata nung kuwan dahil nag ah, nung January na ito, eh, nag-birthday po nung kuwan January twelve.
Oh, dito mo ilagay, dito mo ilagay yung pera, dito. Ah, sige kunin mo pa yung ibang pera.
Nakita ko nga po eh.
Hmm.
Dito, ito, ano 'to? Yan, yan.
Ano? Ano raw yan, eh, ano damit.
Niya. Oh!
Hmm.
Nasa bulsa mo pa.
Ah.
Ayan, ah.
Hmm.
Palitan natin na hmm.
Lalabhan na lang yan, lalabhan. Pagka ano pwede ko turuan maglaba siguro yan.
Dati po, kasi ang dating nakasanayan pala niyan, eh, yung sa sabon.
Hmm. Ah.
Puro sabon naman yung nakakaipon siya dati ng mga isang sako, kalahating sakong mga sabong Perla po ba, yun ang paborito niya dating ginagamit, eh, nung may poso pa po kami.
Hmm.
Gano'n po yung kinukuha niya, laba lang siya ng laba.
Oo.
Pagka kuwan parang nalilibang siya dati sa gano'ng ginagawa niya.
Ang hirap din ng kalagayan niyo kuya 'no?
Hmm, mahirap po na na may ganyan pong kapatid kaya lang, eh, baga sa ano po talaga, eh, yun na lang po talaga yung kinuha ng Panginoon na talagang inano sa may sa'min, eh.
Oo. May dala po kaming ano, eh, may dala po kaming grocery niya.
Nung ano Hmm. Maraming salamat po na kuwan.
Hmm. Hindi po, ah, hmm, maliit na bagay po. Eto dito ka na lang oh, 'wag ka na lalabas.
Buti may Hmm. Ayun nga po may may aksidente pa, eto po ang laki ng naging sugat niya rito ng kuwan no'n.
Gaya no'n naaksidente na naaksidente ka na pala. Ayun oh. Oo, sayang po yung buhay ni Kuya Toti 'no?
Kaya nga po, siya pa po ang panganay namin, na siyam na magkakapatid.
Oo.
Eh, yung tatay nga po, eh, namatay na po nung nakaraang taon.
Ano pong kwento ng papa niyo, ng mama niyo, bakit po kaya na ganyan po yung anak nila, kapatid po niyo?
Eh Nung pinanganak po ang pagkakaalam ko po na ano, nung talagang pagkakapanganak niya, eh, inborn na po talaga siyang ganyan na inilabas sa kanya.
Hindi po, ibig ko sabihin hindi ho siya nache-check-up kaya nila o ano?
Parang baka po pinache-check-up din po ng nanay o ng tatay nung mga panahon po na yun.
Hmm.
Eh, dati nga po nauutusan siya no'n sa sa para sa bukid po pagka nakikigapas dati na nung kay tatay no'n.
Oo.
Dahil yun lang po yung hanapbuhay ng mga kuwan namin pagka ano. Minsan diyan sa may bukid po na 'yan, magdadala siya ng tubig, magdadala siya ng pagkain.
Hmm. Oo. Try niyo nga po kausapin kuya.
Ayan po mga Oh, "Kuyang, ba't umalis ka agad?" Nung pinaliguan kita.
Ganyan po talaga ano, matipid po talaga magsalita pagka ano.
Hmm, para siyang walang buhay 'no?
Pero po kung kapag makikita niya si nanay, mas lalo pong pagka kinausap ng nanay, eh, medyo maano maano po yung pagsagot niya.
Ah, nasaan po si nanay?
Andiyan po, sa may ano.
Hmm. Saan ho siya natutulog?
Eh, nung kuwan po dun sa may loob po ro'n kila nanay. Eh, ayaw naman po din tumabi sa may sa may sa'kin dito.
Ah. Mm.
Nung kuwan may kubo siya rito, nung bumagyo, eh, nakuwan po, nagiba yung ano.
Hmm. Grabe 'no? Anong gagawin natin Kuya Joseph? Parang yung buhay niya walang papupuntahan pagka ganyan.
Ta Mhm, na kuwan sa pagka binantayan mo naman talagang gagawa't gagawa ng kaparaanan 'yan. Minsan, eh, i-aano na yung sako niyan pagka pagka gustong umalis.
Hmm. Mm.
Kasi nakagisnan ko na lang po talaga na ganyan, buhat nung nagkaisip rin ako na ano, inabutan ko na lang na ganyan yung naging kuwan niya.
Oo.
Kahirap naman po na dati no'n, eh, natatandaan ko siyempre nung 'di pa uso yung pagka-ano, eh, natitikman niyang i tinatali na tayo para hindi umalis, eh, mas mali po siguro yung gano'n, eh. Tsaka sa ngayon bawal na po talaga yung gano'n.
Yung pong? Yung pong?
Yung halimbawa yung itatali mo yung ganyan na Nung araw po na yung magulang ko po nung araw na naikukuwento po na na ano para 'di na siya umalis.
Ah, pero tinali niyo na siya dati? Ah. Tinali po siya? Tinali na po siya?
'Di po ba yung mga iba, eh, kinakadena, eh 'di na po eh, ayaw naman po ng nanay ko ng gano'n.
Oo.
Dahil di nga po kasi mapigil sa ano, eh, sa pagpunta ro'n sa may diversion do'n.
Hmm.
Ultimong mga ibang kuwan dun, kilalang-kilala na siya sa lugar na 'yon. Dun lang naman po talaga yung puntahan niya talaga na yun, eh, sa may lugar na yun, sa may dating compact po ro'n, sa may tinayuan ng Jollibee ro'n.
Hmm.
Kahirap po ng ganyan pagka araw-araw talagang iniisip mo, eh, kamo matanda na rin yung magulang ko, minsan, eh, umiiyak na lang rin yung nanay pagka yung kapatid mo.
Hmm.
'Pag minsan po iikutan namin. Hmm, kuwan nga po sa may ano pa nakakarating yan, eh, sa may ano, sa Santa Rosa, sa may crossing.
Gano'n kalayo.
Dati, oh, malayo na po yung napupuntahan niya.
Hmm.
Man, ano mo?
Dun na lang pala sa bahay nila, para tara dun na lang tayo, dalhin mo na dun sa bahay nila.
Puwede po, oo, puwede naman po tayo roon sa may loob. Tara po tara po roon sa may loob.
Ah, sa bahay nila.
Oo.
Ah, halika rine.
Tara, tara.
Halika, halika na.